World Ye Damned Series, and subscriber, dalawang libo at dalawampu't lima bonus, libreng download para lead subscriber. Ang layunin ng pananaliksik ay magbigay ng sinuman, ng kaalaman, karunungan at pangunawa upang suriin at isaalang-alang ang mahahalagang salik ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Nasaksihan ng mga Preadamite ang cataclysm na nagresulta sa kanilang pagkawasak, sa pamamagitan ng pag-ukit ng mga babala sa bato upang ipaalam ang lahat ng kaganapan sa antas ng pagkalipol na magaganap kapag bumalik ang Destroyer sa ating solar system. Ang mga sumusunod ay kumukumpleto sa World of the Damned series na nagbibigay sa sinuman ng kakayahang tuparin ang utos na hanapin ang Diyos tulad noong panahon bago ang baha. Ang bonus na ito sa World Ye Damned subscribers ay nagbibigay ng sumusunod na impormasyon, kaalaman, at benepisyo. Ang World of the Damned ay nagpapakita ng katotohanan ng sanhi ng baha at nagbibigay ng kaalaman sa mga Preadamites ng pagbabalik ng Destroyer, na kumakatawan sa pandaigdigang pakiramdam ng kapahamakan na kinukumpirma ng Biblia sa pahayag ng pagkawasak ng lupa. Ang Spiritual Realms ay nagbibigay ng visual na paliwanag ng pagkakaroon ng mga bagay na nakikita at mga bagay na hindi nakikita, dahil ito ang destinasyon kung saan pupunta ang lahat kapag umalis sila sa Earth. Sinusuri ng Human Origin ang mga pag-aangkin ng agham, at inihahambing ang mga nakasulat na sanggunian ng Biblia na pinatutunayan ng mga natuklasan ng Human Genome Project, at ang talinghaga ng trigo at mga pangsirang damo, ay nagpapakilala sa mga nakaligtas sa baha bilang mga pangsirang damo. Book Secrets, Episode four, The Biblical Solution, dalawang libo at dalawampu't lima bonus, subscriber bonus. Ang nakasulat na mga referensya ng Biblia ay nagsisiwalat ng kaalaman kung paano nakipag-ugnayan ang mga Preadamite sa mailalang Diyos ng Genesis Kabanata isa. Ang kaalamang ito ay nananatiling lihim sa kasalukuyan upang maiwasang malaman, dahil ang paggamit nito ay sisira sa kamatayan, dahil ito ay mapipigilan sa pag-alis ng mga kaluluwa. Ang kaluluwa ay natural na namamatay ng walang pamamagitan ng kamatayan, umaangat sa ibabaw ng lupa, at nakamit ang tagumpay laban sa kamatayan, gaya ng nasusulat sa isa mga taga-Korinto labinlima oras limampu't lima minuto. Ang Preadamite na mga tagubilin sa direksyon at lokasyon ng trono ng Diyos na lumikha, pinapayagan ang sinuman na tuparin ang utos na hanapin ang Diyos. Ang araw ay ginagamit upang makipag-usap sa Diyos na lumikha, at ginagamit ang mga tagubilin upang idirekta ang liwanag sa at sa pamamagitan ng katawan. Ito ay magpapailaw sa pinakamadilim na lugar sa Earth at magpapalusog sa pineal gland. Aalisin ng liwanag ng araw ang kadiliman sa laman. Aklat ng Ehid Lihim, Episode four, ang Biblikal na Solusyon ay nagbibigay sa sinuman ng siyentipiko at pisikal na ebidensya na kanilang ginawa na maaaring ibahagi, suriin at isaalang-alang. Bago ito magsimula. Kapag ang huling tanda.
Lumilitaw sa langit. Malalaman ng mundo. Malapit na ang wakas. Hindi ito makakaapekto sa lupa. Ito ay magnetic field. Aalisin ang lupa ng mga ari-arian nito hanggang sa hardpan ng planeta. Ano ang natitira? Magiging patay na planeta. Walang lupa. Walang tubig. Walang atmosphere. Walang buhay. Tulad ng nangyari sa Mars. Sa huling sipi nito, Earth ang susunod. Tingnan ang wakas sa simula. Mundo ng mga sinumpa. Bago ito magsimula, may natitira pang oras. Bago ito magsimula, mga pangunahing tagubilin bago umalis sa lupa.